Laban kami.
Gaano ang kalakas eh. Ganda naman ng
Uy, kasi yung bumabaril sa akin, pre.
Saan nangyari?
Di
Ko alam, kararating ko lang eh. Tangina, sobrang solid nito ah. Oo nga, tara, test, pa-test nga ako niyan. Kakaiba to, pare. Tara, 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 sige, sige, tara.
Damn, shit, man. Pasarap ng pasarap habang tumatagal, bumababa sa lalamunan, medyo matabang. Mga paandar mo sa akin di natatalab.
Natanak.
Hanggang kailan pa ba ito mawawala? Pasarap ng pasarap habang tumatagal, bumababa sa lalamunan, medyo matabang. Mga paandar mo sa akin di natatalab. Hanggang kailan pa ba ito mawawala?
Oh shit! Tuyot na tuyot na naman ang lalamunan. Mga offside tuyo na di kasi wala silang hapunan.
Criminal drop down.
Ibabalik ko sila lakat sa kanila sinapupunan. Ilulubog hindi nakakayaan pang lumutang. Ako na mismo ang magsasabi kung pwede ka nang tumakbo. Kahit na ano pa yung mga Sa boka mo lumulumuha mo.
Ubos sa amin, boy!
Hey, hey, sa sobrang G double O D, muntik na akong ma-O D. Isipin sa movie, sa pool ka pa din kahit doggy.
Down one, down two, down.
Sa kampo city, obra sa akin ang mga kaki. Pasensya kung choppy, cannot be reached mga fugazi. Kaya tawagan mo na yung nine one one. Kasi pag kami na naganap, you better run, run. Baka humandusay ka na lang dyan kung san san. Matipag ako na kumana, mapapademsan.
Mataya-taya yung maiwanan dadapa.
Hmm. Ang ina mo ah, down two ko.
Siwing kumakana yung beat biglang nawawala. Ayon sa pool ka na sa ulo para bang si Kurt Cobain.
Down one, down one.
Pag sinabi ko na bomba literal hindi cocaine. Kaya tawagin mo na pare yung nine one one.
Down one.
Wala bakal yung kanyang bibig daig paganda. Pag kami lumalapag alam mo yung gang sign. G H R at Y G twos pagka-click flatline.
Down one.
Kalansay, tabi-tabi po sa bangkay. Lumubog ang panga para bang hinukay.
Dead na, dead na. Tumaw.
Para bang hinukay. Para bang hinukay. Kalansay, tabi-tabi po sa bangkay.
Down na, down na.
Lumubog ang panga para bang hinukay. Para bang hinukay. Para bang hinukay.
Big Daddy Blue, Young Stunner. Yung mga magmamano sa akin ay asa na. Headshot gonna.
Down.
Tabi-tabi kong nasagi pero pare what you gonna? Pwede rin naman na. Muntik na akong pawisan buti malamig ako.
Down two, down two.
Sobrang yaman. Ako na sa dala mong bangko. Sama mo na mga tropa mo, tabi kayong tatlo. Pagkabilang ko sampot, Tago na kayo.
Yeah, yeah. Uh-huh. Full of blaze, yeah, asul na yung dugo ko.
Down.
Daming mga hari, pupugutan naming ulo.
Down.
Habang yung corona ay gusto nilang makuha. Oops, teka muna, sumisid ka't malula. Ibigin mo na muna, parang una mo nakuha ng kush tsaka mula. Yung bus na paruta pa dun sa Laguna. Pabalik Manila, teka muna. Ang dami nang nasabi, teka sisindi na muna.
Hindi ko mabitaw yung anak ko. Uy, ano yun? Ongoing kami, boss.
Nagsama-sama na naman yung mga tirador.
What the?
Ayaw tumigil at panis yung ventilador.
Gagi, boss, nagbigay. Ongoing kami, boss.
Huwag kang makulit, katabi ko yung birador. Isang bulong.